Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw, magandang balita ito para sa mga consumer ng Meralco. Makatatanggap kasi ang customers nito ng refund mula sa mga sobrang singil nito na aabot sa halos twenty billion pesos. Ang iba pang detalye panoorin sa report na ito. Good news sa mga consumer ng Meralco. Asahan ng refund sa Abril para sa sobrang singil ng Manila Electric Company o Meralco sa kuryente simula July twenty twenty-two hanggang December twenty twenty-four. Ito ay matapos aprubahan ng Energy Regulatory Commission o E R C ang panukala ng Meralco na pagbabalik ng kumpanya sa mga customer nito ng halos twenty billion pesos na kanilang sobrang singil sa kuryente na isasagawa sa loob ng thirty-six months. Ayon sa E R C, magkakaroon ng hiwalay na linya sa billing statement ang refund, katulad ng mga naunang refund ng kumpanya. Katumbas ito ng twelve centavos kada kilowatt per hour para sa lahat ng customer, habang twenty centavos kada kilowatt per hour naman ang marirefund sa residential customers. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Tagumpay na nakapagtapos sa larangan ng cybersecurity ang nasa dalawampung mga kababaihan sa Advanced Digital Forensic Course. Ito ang proud na ibinahagi ng Digital Innovation for Women Advancement o DIWA at patunay aniya ng mga kakayahan ng mga kababaihan sa naturang larangan. Ang mga detalye ihahatid ni Rose Babiera.
Matagumpay na nakapagtapos ang nasa dalawampung Pilipina sa U S-based National White Collar Crime Center o N W three C Advanced Digital Forensic Course. Mula ang mga nasabing Pinay sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center o C I C C, Philippine National Police o P N P at Office of the Civil Defense o O C D. Sila ang kauna-unahang batch ng mga Pilipina na nakatanggap ng nasabing pagsasanay na kadalasang ibinibigay sa mga kalalakihan. Isa ito sa malaking hakbang para paliitin ang gender gap sa larangan ng cybersecurity sa bansa. Sinanay ang mga naturang Pinay ng critical skills gaya ng forensic data acquisition, malware analysis, at advanced investigate techniques para sa cybercrime investigation. Ayon kay C I C C Executive Director Alexander Ramos, inorganisa ng ahensya ang pagsasanay upang mawakasan ang nakagawiang pananaw tungkol sa mga Pilipina, lalo na ngayong Women's Month. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Tinanggap ni Bureau of Customs Commissioner Bienvenido Rubio ang pagkilala na Gawad Bayanihan sa Pamumuhunan Award bilang tanda ng magandang serbisyo ng ahensya na nagpapalakas at nakapanghihikayat ng investor sa Pilipinas. Narito ang report ni Mili Borja.
Ginawaran ng Gawad Bayanihan sa Pamumuhunan Award si Bureau of Customs Commissioner Bienvenido Rubio. Ito'y bilang pagkilala sa magandang serbisyo ng B O C na nagpapalakas at nagpapahikayat sa mga investors sa bansa. Partikular na rito ang mga pagpapabuti ng ahensya sa seguridad ng kalakalan, pagpapabilis sa processing time at pagsuporta sa strategic investment sa ilalim ng Executive Order eighteen sa Green Lanes. Bukod pa rito, malaking tulong din ang mga reformang ginawa ng ahensya noong twenty twenty-four, gaya ng pagbuo ng Customs Industry Consultative and Advisory Council para mapabuti ang kolaborasyon sa mga stakeholders. Ipinagpasalamat naman ni Rubio ang parangal na muling nagpapatibay sa pangako ng ahensya na gawing moderno ang proseso sa custom at matiyak ang strategic investment sa bansa. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Opisyal namang binuksan sa publiko ang bagong gawang EDSA Busway Concourse sa EDSA na layong padaliin at gawing mas ligtas para sa mga commuter na araw-araw sumusuong sa mabigat na trapiko sa naturang daan. Ang iba pang detalye panoorin sa report na ito. Maaari nang ma-enjoy ng mga commuter sa Metro Manila ang pinahusay na access sa EDSA Busway sa pagbubukas ng pinakabagong S M North EDSA Busway Concourse.
Isa itong joint initiative ng Department of Transportation o D O T R at ng S M Prime Holdings Incorporated, katuwang ang Department of Public Works and Highways o D P W H, Metro Manila Development Authority o M M D A at ang Quezon City Government. Ang makabagong pasilidad ay isang mahalagang interchange station sa EDSA na magbibigay ng mas mabilis, mas ligtas at mas maginhawa at maayos na daan para sa iba't ibang uri ng transportasyon sa S M North EDSA. Ang makabagong pasilidad ay isang mahalagang interchange station sa EDSA na magbibigay ng mas mabilis, mas ligtas, maginhawa at maayos na daan para sa iba't ibang uri ng transportasyon sa S M North EDSA. Tampok sa bagong concourse ang elevators at rampa para sa mga senior citizen, buntis at P W Ds. Sa inaugurasyon kahapon, sinabi ni Transportation Secretary Vince Dizon na mahalagang hakbang ito sa pagpapabuti ng EDSA busway system na ang layunin ay maging maayos ang karanasan ng mga commuter na daraan dito sa harap ng araw-araw nilang pakikibaka sa matinding trapiko sa Metro Manila. Ang bagong busway concourse ay walang putol na nakalink sa S M City North EDSA at S M Cyber West. Isinama ang transportasyon sa mga commercial hub para sa karagdagang kaginhawaan. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Formal nang inilunsad ng Eastern Police District ang Patrolya ng Bayan para sa pagsugpo ng krimen at ilegal na droga. Ayon sa E P D, mahalaga ang pakikiisa ng mga residente sa tagumpay ng naturang programa. Ang mga detalye tinutukan ni Arnold Herrera.
Formal nang inilunsad ng Eastern Police District o E P D ang programang Patrolya ng Bayan upang palakasin ang ugnayan ng pulisya at komunidad sa pagsugpo ng krimen at iligal na droga. Sinimulan nito sa Pasig City kung saan nagkaisang E P D, mga barangay tanod, opisyal ng pamahalaang lokal, homeowners associations at iba pang volunteer upang magpatrolya at mas pag-ibayuhin ang seguridad ng mga komunidad. Ayon kay E P D Director Police Colonel Villamor Tuliao, ang pakikiisa ng mga residente ay mahalagang bahagi sa tagumpay ng kampanya kontra krimen at droga. Dahil dito, ipatutupad din ang Patrolya ng Bayan sa iba pang mga lungsod sa ilalim ng E P D, kabilang ang Marikina, Mandaluyong at San Juan upang mas palakasin ang kooperasyon ng pulisya at mga force multipliers sa mga komunidad. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala ngayong Women's Month, kinilala ng Eco Waste Coalition ang kontribusyon ng mga babaeng waste worker sa pagsasagawa nito ng isang seminar tungkol sa common hazards na maaaring makapekto sa kanilang mga trabaho. Ang kahalagahan ng naturang seminar, alamin sa report ni Dustin Bayog.
Nagsagawa ng isang seminar ang organisasyon ng EcoWaste Coalition para sa mga women waste workers upang kilalanin ang kanilang kontribusyon ngayong International Women's Month. Dumalo sa nasabing seminar ang aabot sa sixty barangay waste workers ng Quezon City, kung saan umikot ang diskusyon patungkol sa health hazards na maaaring umiral sa kanilang trabaho, kabilang na rin ang usapin ng mental health. Binigyan diin din ng seminar ang ilang health risks tulad ng komplikasyon sa menstruation at pagbubuntis, urinary tract infection, at pagtaas ng cancer risk kung sakali ma-expose ng matagal sa mga hazardous na substances at labis na pagtatrabaho. Kabahagi ng EcoWaste ang Ateneo School of Medicine and Public Health Center for Research and Innovation o A C R I na nagturo din sa mga kababaihan ng ilang safety measures tulad ng tamang paghugas ng kamay, tamang pagbuhat, at tamang paggamit ng protective equipment tulad ng gloves at face mask. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Kaugnay naman ang balitang yan sa pangunguna ng San Miguel Corporation o S M C, nagawa nitong tanggalin ang tone-toneladang basura sa Parañaque River na siyang nagiging dahilan ng pagbaha sa Ninoy Aquino International Airport o N A I A at karatig nitong mga lugar. Ang mga detalye sa report ni James Galange.
Tinatayang mahigit siyam na pung libong tonelada ng basura ang natanggal at nalinis ng San Miguel Corporation o S M C sa Parañaque Rivers sa ilalim ng inisyatibo nitong Better Rivers P H. Layon nito na maisaayos at malinis ang daluyan ng tubig na nagiging sanhi ng mga pagbaha sa Ninoy Aquino International Airport Terminal four at karatig nitong lugar. Kabilang sa naturang river cleanup ay ang pagdedeclog sa storm drain lines at sakop na halos dalawang kilometrong river channels tulad ng Parañaque at Don Galo River, San Dionisio at Villanueva Creeks. Katuwang rin ng S M C sa nasabing proyekto ay ang Department of Transportation, Department of Public Works and Highways, Department of Environment and Natural Resources at lokal na pamahalaan ng Parañaque. Naniniwala si S M C Chairman at C E O Ramon Ang na isa niya ito sa mga magiging long-term at sustainableng solusyon sa matagal ng problema ng N A I A sa pagbaha. Gayun din na makatulong anya sa mga residente at maliliit na negosyo sa karatig nitong lugar. Samantala, umabot na sa mahigit walong milyong tonelada ng basura ang natanggal ng naturang inisyatibo simula nang maipatupad ito noong twenty twenty. Kabilang ng ilang ilog sa Metro Manila tulad ng Pasig, San Juan, Tullahan at Navotas. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman po tayo pagdating sa sports. Muling kinilala bilang overall champion ang Laoag City sa katatapos lang na Region one Athletic Association o R one A A. Nasungkit ng kanilang team ang kabuang eighty-two gold medals at karamihan ay mula sa gymnastics, athletics, arnis at swimming. Para sa Balitang Sports, iatid yan ni Mili Borja.
Nananatiling overall champion ang Laoag City sa Region one Athletic Association o R one A A matapos makakuha ng eighty-two gold medals, eighty-five silvers at fifty-six bronze sa multi-event competition na ginanap sa Bacnotan, La Union. Muling namayagpag ang five hundred seven athletes ng Laoag, kung saan ang pinakamaraming medalya ay nagmula sa gymnastics, athletics, arnis at swimming. Tinalo ng mga ito ang mga nasa sampung libong delegado mula sa probinsya ng Ilocos Region, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union at Pangasinan. Bumida rin ang mga atleta ng Laoag sa taekwondo, wrestling at tennis, kung saan kanilang irerepresenta ang Region one sa palarong pambansa na gaganapin sa May twenty-four hanggang June two na sila ring magiging host. Magugunitang noong nakaraang taon, naitala ng Laoag ang seventy-nine golds, fifty-three silvers at sixty-eight bronze. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Miss Universe Philippines twenty twenty-five candidates nagpatalbugan sa kanilang swimsuit portraits. Ang iba pang detalye sa report ng ating showbiz Angel.
Talagang ready na para sa ika nga nila ay puksaan sa Miss Universe Philippines stage sa mga kandidata ngayong taon. Sa kanilang swimsuit portraits, oozing with sexiness at fierce and powerful ang atake ng mga naggagandahang dilag. Kabilang na nga riyan ang aktres at reyna Hispano-Americana twenty seventeen na si Teresita Ssen Winwyn Marquez na pambato ng Muntinlupa. Gayon din ang isa pang pageant veteran na si Maria Ahtisa Manalo na kinatawan ng Quezon Province. Habang naka-black swimsuit naman ang Siniloan Laguna Beauty na si Yllana Maria Aduana. Kasabay ng inilabas sa swimsuit portraits ng M U P H candidates, binuksan na rin ang botohan para sa swimsuit showcase na susundan ng runway showcase next month. Una rito, inilabas na rin ng M U P H ang sampung kandidatang nakakuha ng highest number of votes sa personality showcase. Ang top three delegates daw na magkakaroon ng may pinakamataas na boto ay mga ka-advanced key segments ng kompetisyon. Sa April fifteen, magsasara ang botohan. Bisitahin lang ang official page ng M U P H para sa iba pang detalye. Nakatakdang ganapin ang Coronation Night ng Miss Universe Philippines twenty twenty-five sa May two sa M O A Arena. At yan ang The Better News sa mundo ng showbiz. Ito si Angelica Cosme ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan na po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Magkita-kita po tayo muli bukas para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman, wag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang. Ito ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.